So ayun mga kabady, late upload na naman tayo ulit. Ayan, mga past videos ko pa yan siya mga kabady ko, kaya late upload tayo lagi ngayon. Yun pala mga kabady ko, yung time na gumala kami, kadugtong yan nung una kong videos. Yan, gumala kami dyan sa nung lugar ba yan dyan? Hindi ko na maalala. Kasama kong aming sponsor dyan, si Madam Analo, si Bok. Yan. Yun yung last videos ko na in-upload, ganoon din yon. Ayan, pasayaw-sayaw pa ako niyan mga kabady ko. Kaso lang minute ko yung music kasi para hindi tayo ma-copyright ni Mang Kanor. Ayan, maganda kasing music niyan mga kabady ko. Ano pala yan siya, bus na nasa bubong kami. Nasa bubong ang sakayan, meron din sa ilalim. So first time namin makasakay ng ganyan, kaya gumala kami, itinutour-tour kami dyan ni Madam Analo. So ayan. Ganyan lang mga kabady, umikot lang kami dyan. Parang nasa safe area ata yan eh. So ayan oh. Sabi ko niyan, nasa Milan, Italy daw kami. <laughs> It's a prank. Pero dyan lang yun mga kabady ko. Ayan, dumating na kami dyan sa time na yan. Paparada na yung bus dyan. So, ayun. Bababa na kami dyan sa lugar na yan. So, abangan nyo mga kabady ko, mga late upload ko mga videos. Marami pa rin mga upload na mga late videos ko. So, maraming salamat. What's out?